Isang malungkot na balita, pumanaw na ang batikang komedyante na si Matutina o Evelyn Bontogon Guerrero sa tunay na buhay. Siya ay pitumpu't walong taong gulang. Ang malungkot na balitang pagpanaw ni Matutina ay kinumpirma mismo ng kanyang anak na si Sheila Guerrero base sa ulat ng G M A News Online. "My mom passed away this morning, February fourteen, say ni Sheila sa Facebook Messenger na ipinadala sa nasabing news outlet ngayong araw ng puso, February fourteen. May ipinakita pa nga raw na medical certificate na ang sanhi ng pagkamatay ay acute respiratory failure due to volume fluid overload. Ito rin daw ay dulot ng karamdaman ni Matutina na stage five chronic kidney disease due to hypertensive nephrosclerosis. Kung matatanda, nagsimula sa mundo ng showbiz si Matutina noong dekada pitumpu hanggang dekada siyamnapu kung saan nakagawa siya ng napakarami ring T V shows at pelikula. Pero ang talagang tumatak sa mga Pinoy viewers noon ay ang kanyang role sa classic at hit T V series na John and Marcia na pinagbibidahan nina Dolphy at Nida Blanca. Ang naging karakter niya riyan ay bilang masungit at epal na kasambahay ni Doña Delilah na ginampanan ni Dely Atay-Atayan na pumanaw na rin ilang taon na ang nakaraan. Pero bago ang lahat, nagsimula ang kanyang showbiz career bilang radio talent. Nakilala siya dahil sa kanyang matining na boses at madalas na linyang et cetera, et cetera at cheque mo o cheque ko. Bukod sa nabanggit, ilan pa sa mga naging proyekto ni Matutina ay ang At Your Service Matutina, Ang Inyong Lingkod Matutina, Dancing Master two, Kapag Baboy ang Inutang at marami pang iba.
Hindi ako aalis dito.
Cross my heart. Very sweet naman silang dalawa. Ako kaya man dyan, kailan kaya ako makakapag-asawa?
Pero kung ikaw mag-aasawa, kinakailangan kumuha ka ng archaeologist.
Bakit po?
Dahil kasi mahilig sa mga luma yun eh, sa mga antik. Para hanggang tumatagal ang pagsasama nyo, lalo kanyang mamahalin.
Ganun ho ba yun, Mang Jack? Saan mo makikita yun?
Sila Missus Marcia, si Mang Jack, very sweet.
Yung mga mukha kaming santo.
Mukhang ano?
Santo!
Santo? Eh mukhang santol na bulok yung mukha niyo.
Mandiyan, ako anong klaseng alak?
Alak ka din.
Ah, alak din?
Oo. Kanya lang tuba. O, habang tumatagal, bumabahot, umaasim. Kanya pag tumagal-tagal pa, pwede ka na sausawan na si Charon. Tama-tama, magkabagay talaga yun. Ayan, pwede na si Charon. Sasawsaw na lang kayo. Hmm. Ikaw nagwagi sa Triple Crown, bro, ha?
May bagay study room si Mang Jan ang sensado! Diyan, bakit hindi na naman sinabing hindi pa pala tapos itong study room ninyo? He, huwag mo pakialam ang paa ng amo ko!
Dito, dyan, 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 dyan sa paligid na yan.
Tulungan ninyo ako.
Buhay ka pa? May pusa ka, no?
Ay! Aray ko! Ay, naku! Ginawa niyo akong Indian!
Bakit ba? Lechon!
Ngayon na kayo.
Nagmamagaling ka pa, Mother.
Mabuhay si Doña Delilah! Mabuhay si Doña Delilah! Hello, Operation! Hello, Operation! Kay Doña Delilah ito! Ay, ay, mga timang! Sino ba ito?
Ako, bakit? Baka ikaw buwang.
Nikki! Ah, ako na! Ako na! Ay, naku, Mang Jan! Para kayong palakang nanganganak. Ha? Pera na naman! Kailan pa kaya ako liligaya?
Ano palagay niyo sa mukha ko? Double hit?
Eh, dalawa kayo, ano ba?
Huwag ka na maingay, bruha!
Alma, uma-alma, alma ka na ngayon! Oh, bakit? Anong diferensya?
Eh, di, pride! Pride! Pride!
Kung kayang itanan eh, hahanapin niyo rin ako.
Hindi.
Ano? Hindi ninyo ako hahanapin?
Eh, sino naman ang loko-loko magtatana sa'yo?
Yan nga man dyan, huwag kayong mabibigla dahil ako ay kasali sa Flores de Mayo. Ako ang Reyna Emperatriz!
Baka naman Reyna Impactis.
Emperatriz! Wala naman Impactis dun eh.
Hindi lang ako.
Ang sinabi ng nanay mo, marunong siyang gumamot?
Na- Hindi oh, sakit ng mga mayayaman sa mata.
Ah, ano? Bakit?
Mata pobre. Ay, ano ko, punta ko man dyan.
Hoy, tumigil ka dyan, beha ka, ha?
Walang barya. Oh. Para magbayad sa toll bridge.
Oh, ano nangyari?
Binili niya yung tulay. Naaalta presyon siya pag nakikita niya ang bahay ni Mang Jan. Sino ang pipiliin mo sa amin dalawa? Siya o ako?
Nakikita niyo ba itong hawak ko? Kuryente ito at ang kalahati nito nakakabit dun sa likod. At pag hinawakan ni Sir ang handle ng refrigerator, <laughs> makukuryente siya! <laughs>
Ito!
Ay! Sir! Sir! Ako, sir! Sir!
Oh!
Eh, sira po yung ating refrigerator. Wala pong ilaw eh. Pag binuksan ninyo, walang ilaw.
Bak- Bakit nasira?
Eh, buksan ninyo para makita nyo.
Sino sumira? Kanina meron yan!
Wala. Hindi naman po ako sumira niya.
Bakit? Bakit mo sinira mo?
Sige, sige, buksan po ninyo.
Ikaw nakasira niyan!
Buksan. Hindi po ako!
Ano buksan? Ikaw magbukas!
Opo, kahit buksan ko po ito!
Sino mo?
At makukuryente!
Buksan, buksan mo!
Tama na! Ay, sobra na! Sawang-sawa na ako sa mga pinaggagagawa ng isang malupit na among katulad ni Sir ko! Ay, ayoko na!
Po kayo makaharap.
Ito. Pipirmahan pa ba yan?
Di pa, hindi naman. Pinapakita ko. Ay, ito pala.
Hindi ka pa pinapanganak.
Hindi pa. <laughs> nineteen ninety-five. Alin po? Ito po.